Kumusta mga YouTube mechanic? Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag advance ng ignition timing. Una, buksan nyo ang flywheel. Then, tanggalin nyo ang magneto.
Hello guys, bali, nakalas ko na. Hindi nakapindot yung record.
<laughs> Tapos, makita nyo yung key, tinatawag na key, keys and spline. Yung key, babawasan nyo ng kaunti. Kikikilin natin. And then, kapag binalik natin yung flywheel, ipihitin natin sa pad bands, no? So, in my case, yung aking crankshaft ay umiikot sa paganto. <laughs> So, ipipitin ko siya ng pakaliwa. Mag-advance yung ating timing depende sa amount ng or gaano kalaki yung binawas natin sa key. Ngayon, mahirap tansyahin yun. Paano malalaman kung ilang degrees yung binawas mo? Gumamit ka ng formula, kaibigan. So, ang formula na gagamitin mo ay S, o yung tinatawag na arc length, multiplied by is equal to radius multiplied by the degree. So, kailangan natin ng basic geometry dito. Radius, degree. Yung degree, ko-convert pa natin sa radian. Ngayon, ang kailangan natin ay yung degree. Hindi yung bali. Kuha tayo notebook. Yan. Pag binuksan natin yung ating flywheel, dun sa ating crankshaft, meron tayong key. Yan. Representation. Parang stopper. So, ito yung babawasan natin, di ba? Yan. Bawasan natin yung kaunti. Yan. So, yan. Meron niyang length. Kikikilin natin ng kaunti ito. Ito yung ating crankshaft. Ito yung key. Ito yung formula. S is equals to R theta. Yung S is the arc length. Arc length. Halimbawa, sa isang bilog, Ang kabuuan ng bilog ay C, as in circumference. Circumference. Pero kapag ka portion lang yung gusto mong makuha, yung arc lang, yun yung tinatawag na arc length. Arc length. Length ng arc. <laughs> Ayos ah. Parang mga grade 1 yung aking tinuturuan. Arc length. Kasi kapag ka length lang, tayong mga tao, straight line lang, di ba? Length. Pero pag arc length, curve length. So, ayan. Ang formula raw ng arc length ay dapat alam mo yung radius. Ito yung radius. From center ng circle, papunta doon sa outer ng circle. Radius. Kapag ka buo, diameter. Di ba, mga kaibigan, mga grade 1? Radius. Ngayon, kailangan alam din natin yung angle. And the angle is this angle. So, R, radius, mga kids, multiplied by the angle is equals to the S, arc length. Makukuha natin yung length nito. So, ibig sabihin, kung malalaman natin ng length nito, arc length, ay makukuha natin ng angle kung gaano kalaki yung ating maiaawas, no? So, kapag kasi usapang bilog na, angle-angle na tayo, no? Kaya, 3 degrees before top dead center, 10 degrees before top dead center, mga ganun yung usapan. Ngayon, bakit importante na kunin natin yung degrees? Dahil, then tayo magtatansya. Teka lang, pwede rin namang diskarte nyo na dahil tansya-tansya nga lang ginagawa ninyo natin, ibawasan mo na lang ito. No? Tapos subukan mo na lang, bawas subok, bawas subok. Pero kung gusto mo eksaktong, halimbawa, meron kang in mind na nasa isip, 3 degrees ang gusto kong i-advance ang aking timing. Ha? 3 degrees ang gusto kong advance. So, mamanipulahin mo ang formula na ito. Yan. So, gamitan natin ng example sa akin. Paano ba yung aking ano?
Hindi, ayokong maggawa ng example. Huwag na. So, ganito na lang. So, angle yung gusto mong kunin, di ba? Bali, ganito. Halimbawa, nagbukas ka na ng flywheel. Dito tayo. So, yan. Meron tayong key. Ito yung parte nating babawasan. Ito ay may radius. Masusukat natin yan. R. So, ang hindi accurate yung aking drawing. So, simula dito. Hindi, simula dito. Yan, R. So, sukatin mo sa caliper or anong klaseng pangsukat yung gamitin mo. Then, meron ka ng angle in mind, no? Diba? Ayan, meron ka ng R, meron kang angle. Gusto mo 3 degrees. Tapos yung R, kung ilan yung nasukat mo. Ngayon, yung nawawala, yung X, ay kung gaano kalaki yung gusto mong iawas. So, X or yung arc length is equals to R theta. So, given yung R, meron kang value niyan, meron kang theta, meron kang 3 degrees. Ngayon yung 3 degrees, kailangan mo siya i-convert sa radian. Kapag hindi mo alam yung eksaktong value number, tandaan mo na lang ni yung value nito. Pi is equals to 3.1416. So, ibig sabihin niyan, 180 degrees equals to 3.1416. So, 3 degrees, yung pi is radian. 180 degrees multiplied by 3.1416. Hindi ko rin saulado eh. Kaya, pero ito saulado ko. Yung value daw ng 180 sa radian is, ito yung 180 degrees eh. 180 degrees. Yung half circle 180 degrees, sa radian daw, ang katumbas niya ay 3.1416. So, degrees to radian, radian unit. So, convert natin yung 3 degrees to radian. Ilagay mo sa calculator. Maglagay na nga tayo ng example. Halimbawa, yung radius ko ay 9 mm. 9 mm. 9 milli. So, hanap tayo yung calculator. Ayan, yung calculator natin. 9 times 3 times 3.1416 divided by 180. Lagyan natin yung value. Kasi yung 9. 9 times 3 times 3.1416 equals 84 divided by 180 degrees equals to 0.47.
So, nakakuha tayo ng x equals to 0.47. So, ang iaawas mo lang daw ay 0.47 milli. Dito. Mag-awas ka ng 0.47 milli dito, makakapag-advance ka ng 3 degrees. No? Ngayon, pwede mo siyang gawing 4 degrees, 5 degrees, tapos substitute mo yung radius mo. Yan. That's simple. Malinaw ba? Malinaw pagka may alam ka sa geometry. Pag hindi mo alam, sigurado hindi malinaw. Ay, teka, hindi pala malinaw yan. No? Kasi yung 0.47 mo ay arc length. Oh. Ipunta natin tong pi dito. Yan. So, ito. Isulat natin yung values. So, ito yung ating 3 degrees. Tapos, ito yung ating 9 milli. 9 millimeter. Tapos, ito yung ating tinatawag na 0.47 milli. So, na-exaggerate lang natin yung drawing. Ano? Ngayon, ang arc length ay yung arc na ito. So, since yung ating segment o yung straight line, kasi straight yun, hindi naman naka-arc yun eh, ay almost equal na siya sa 0.47. Ano? Mas mahaba lang yung 0.47. Pero, ito, ang totoong ibabawas mo ay itong length na ito. So, kung gusto mo pa ng mas accurate, kailangan kunin mo tong length nito. So, geometry na naman yan. Dahil ito ay equal 9, 9, gamitin na lang natin ang formula ng right triangle. So, asan yung right triangle? Ito, right triangle. Hatiin natin sa gitna. Bali, alam natin yung length nito. Ay, meron tayong ditong 9 milli. Tapos kapag hinati natin sa gitna, meron tayong 15 degrees. Makukuha natin itong length nito. Tapos, pagka nakuha natin yung length nito, times 2 lang dahil dapat dalawa. <laughs> Dahil yung isang buo na to. So, meron ba kayong teacher na nagturo ng tinatawag na SOHCAHTOA? Ang gagamitin natin na ito, SOH. Single overhead. <laughs> Ano ba naman itong hindi naka-automatic yung focus ang walang eh. So, sin theta is equals to opposite over hypotenuse. Sin, bali, Since maliit naman yung key, wag nyo nang gawin yan. Ito na lang, 0.47 <laughs> milli. Okay na yun. Halos parehas lang yung length nun sa segment. Huwag natin gawin komplikado yung ating buhay. Basta mo lang ng konti, 0.47 ngayon, 0.45, di ba? 0.45 milli, napakanipis lang nun. Nag-compute na ako dito eh. Kalimutan ko na. Devil is on the detail, ika nga. Huwag natin masyadong i-detail. Basta na gets naman siguro nung may mga konting alam sa geometry yan.